Kaya mga super, ituturo ko sa inyo kung paano paandarin itong SANY three six five. Ayan, tuturo ko sa inyo kung paano paandarin to. Alang susi ito eh. Saka yung monitor niya, tuturo ko sa inyo kung paano gamitin. Okay. Ito mga super pogi, tuturo ko sa inyo ha, kung paano paandarin ito. Walang susi-susi ito. May susi ito pero yung pinto lang yung gagamitan. Yan, yung pinto na yan, yung susi na yan. Ayan, tuktok yung nakakabit, tuktok. Ayan, may susi ito pero dito, dito mo lang gagamitin. Ayan, pagbukas mo ganyan, medyo madumi yung loob. Nalaglag, nalaglag. Okay. Ayan, wala sa susi yan. Model lang siya. Ayan, ayan, nalaglag yung cellphone. Ito yung monitor niya, parang tablet. Ito yung button niya, wala siyang susi. Mabilisan tayo, mabilisan, mabilisan to. Ito, pipindot ka lang ng isang beses. Ayan. Tapos kung minsan may lalabas niya na SANY, ayan na. Pindutin natin. Pindot. Ayan. Ayan, may lumabas siyang ganyan. Tapos pupul niya yan. Ayan. Pag napuno yan, may lilitaw dyan na monitor. Ayan, yan ang lumitaw. Ngayon, paano ba paandarin to? O, pan-, madali lang. Ipupus nyo lang to na matagal. Huwag nyo bibitawan. Hayaan mo siyang nakapus na matagal na yan hanggang sa umandar. Kung minsan, may mga password na lumilitaw dyan. Pag may lumitaw na password dyan, kailangan mo ilagay yung password bago mo paandarin. Ano? Pindot ka ng isa. Kanina, pumindot tayo, yan ang lumitaw, para, nag, para ka nag-switch. Tapos, pipindot, pipindutin mo, pero huwag mong bibitawan. Hayaan mo na sa umandar. Pindot. Yun. Medyo may katagalan lang yung one pag-andar. Umandar na. Ganun lang. Ganun lang pagpaandar ha. Madali lang. Pipindutin mo lang, huwag mong bibitawan. Pag binitawan mo, hindi andar yun. Kailangan bibitawan mo sa bago pag umandar na. Okay, ito yung monitor. Dito tayo sa monitor. Tuturo ko sa inyo kung paano gamitin to. Ayan. Ito, ito may dalawa. Ayan. Yung isa, sa kwanto, sa idle niya, yung sa makina. Ito naman, volume to ng, ng music. Yan, volume. Simula tayo dito. Pag ito eh, pinihit mo ng pakanan, lalakas yan. Ito, number one. Ayan, one. Pag pinihit yan, ganun. two, four, hanggang eleven. Ayan. Hanggang eleven siya. Tapos ito naman, yung volume niya, ito yung volume. Ayan, naka number ten siya. Pag pinihit natin yun sa pakanan ulit, lalakas yan, lalakas. Ayan, o. Tapos may nakalagay na yung reaper niya, yung back, yung tuktok. Ayan, tuktok yan.
Music lang yan, ha. Tapos ito naman, yung bilog na yan, pag may pula, ibig sabihin, normal yan. Pagka yung pumuli, pumalo dito, ibig sabihin nun, kuha, nag-iinit na yung makina mo. Kailangan mo nang huminto. Ito naman yung diesel, kaya blue. Pag E M T, ibig sabihin, wala nang gasolina. Ito, P, full. Yan, okay. Pag sindi ng aircon, pindutin mo lang yung gitna. Tapos yung bako, yung hangin lang ng aircon dito lang sa loob. Kung gusto mo yung nasa labas, na kung nasasagap mo yung hangin sa labas, pindutin mo yan, may arrow, na ibig sabihin yung hangin sa labas, papasok sa loob. Ganyan. Kung ayaw mo nang nakakaamoy sa labas, sa loob lang, dito lang, paikot-ikot lang siya. Tapos, automatic na yung E C, lumitaw. Ayan, ito, ito. Kailangan mag-blue to. Pag hindi naka-blue yan, hindi lalamig yan. Ayan, yan, hindi lalamig yan, blower lang yan. Kailangan pindutin yan. Okay, tapos ito naman, ito naman, kung saan mo gusto itapat yung hangin. Halimbawa, ayaw mo nang itapat sa'yo, ito. Ayaw mo itapat. Pwede ka mamili. Pindutin mo ng isa, mamimili ka dyan kung saan mo gusto itapat. Kung gusto mo sa harap lang, o, o harap likod, o harap likod, saka sa paa, o paa lang, o paa, o harap lang, eh, likod. Ayan. Tapos, yung, ito yung kanya, speaker. Ay, napili mo to, harap likod. O, pindutin mo yan. O, wala na yan. Ito naman, ah, tapos ito naman yung lakas niya. Halimbawa, pan. O, gusto mo nang ilakas at nainitan ka, pwede mo ilakas yan. Ayan. Lakas na. Kaya lang natin. Tapos ito naman yung kanya, yung heater. Pag gusto mo nang pindutin yung malakas yung heater at malamig na malamig na rito, pwede mo ilakas o kaya hina. Ayan. Tapos, ito naman, ito yung music niya. Ito yung pagong. Sabihin ng pagong, mabagal ka lang. Pagka gusto mo nang mabilis, nagta-travel ka at gusto mo nang mabilis, i-kuhan mo lang, yung kuneho mo, yan, mabilis, bibilis yan. Gusto mo nang mabagal, halimbawa sokol ka lang, eh, pagong ka lang. Pag ito naman, yung idle niya, kung gusto, wala siyang pula, wala siyang blue, pag gusto mo nang i-blue, automatic yon, yung makina magagalit. Kahit nakahinto ka, magagalit pa rin siya. Ngayon, kung gusto mo ng automatic na nagmiminor siya, huwag mo i-blue. Yan, ayan, makita mo, magmiminor yung makina niyan. O, nagminor yung makina. Automatic yan. Halimbawa, may ginawa ka, nagtuktok ka, tapos huminto ka, automatic yun, hihinto yung makina. Hindi ka na, hindi mo na pipihitin to para huminto. Automatic na. Tapos automatic. Pagka lalakas yan, oras na ginalaw mo to, oras na ginalaw mo yan, eh, automatic nyo, lalakas yung makina nun. Ano, yung ilaw naman, Dito rito, pare gabi, may biyahe ka. O, Bluetooth, tapos mga eh, control panel. O yan, ito yung ilaw, yan. Ito mo lang kung ano gusto mong pindutin dyan. O yung wiper niya, andito na rin. Sama-sama na rin. Balik mo sa dati. Tapos mamimili ka lang dito kung ano yung gusto mo, pag, pag pwede mo pag-aralan yan. Sa pagpatay naman, pagpapalay, papapatayin nyo na, pipindutin nyo lang tong isa, tapos mamatay na yun, pati itong monitor, mamatay na rin, pat, pamatay na rin lahat. Patayin nyo muna yung aircon, pindutin nyo ito, mamatay yung aircon, tapos pipindutin nyo ito, mamatay na yung makina. Okay na yun, kalas na yun. Okay, mga super pogi.